Magandang araw mga katroopers.
Welcome to our channel.
Uh, five piso, commemorative issue, bagong bayani. Ang komposisyon nito ay by nickel brass, weight na seven point seven five grams, diameter na twenty-six point nine millimeters, thickness na one point nine millimeters. At ang reverse at obverse naman yan ay ayan, nakikita nyo. Yan po yung obverse at reverse. At tatlong piraso po, ang uncirculated condition ang kailangan. At babayaran sa halagang six hundred fifty per piraso. Narito po ang dapat gawin kapag nais nyo magbenta sa amin ng mga coins. Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa R R Coin Troopers slash coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin. R R zero one eight one nine zero. Yan po yung code na dapat nyo ilagay. Call us every Monday one to three P M
Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!